So, yun mga katuldok, eto na naman tayo. Papakita ko lang sa inyo itong aking bagong katian. O tingnan nyo at papakainin ko. Ito. Ito yung pinapakain ko. Kunti lang. Kasi maliit lang to. So, ayan mga katuldok ko. Hmm. Hmm. Ayan o. Yan. <laughs> Ito yung aking bagong katian, no? Ayan, no? Anong klaseng manok ba to? Ayan, o. Ayan, o. Ang liit. <laughs> Tapang-tapang yan. Parang labuyo din. Kalaki.